O ngayon, medyo nakakahanap na naman sila ng liwanag at ginagamit nila itong awayan ng mga Marcos at saka ng mga Duterte para makabackdoor sila. Kaya pakinggan natin tong uh, EDSA anniversary o post-Chacha na to.
EDSA lives and cancel Chacha. This is the unified call of different groups. They gather to launch and express their reaction on what is happening now, especially the opposition to the charter change. They will hold a national day of prayer and action at the EDSA Shrine in Mandaluyong on February twenty-third. This will be followed by different moves and programs, along with the thirty-eighth anniversary of the People Power on February twenty-fifth. Attorney Chel Diokno and Rafaela David, who will participate in the campaign, expressed that the steps to revise or change the Constitution should not be allowed since it's not really from the mass.
Palagay ko yung bago ngayon, yung uh, paggamit nila ng People's Initiative bilang paraan para palitan yung ating konstitusyon.
Ayan ha, so sasakyan nila ngayon mga boss yung People's Initiative. So syempre, wala silang kakampihan dito. Kailangan sila ang bida. O kailangan sila ngayon ang lumalaban sa Chacha. Ayan ang style ng mga dilawan ha. O lalabas na naman yung mga yan. Sabi ko nga sa inyo, buhay na buhay, pulang-pula ang hasang nitong mga dilawan na ito. Kaya mag-iingat tayo. Baka meme yung pinapanood nyong vlogger, dilawan na pala. Hindi nyo namamalayan sa sobrang galit nyo sa mga Marcos. Yung mga Marcos, sobrang galit sa mga D D S. Pucha, baka mamaya yung fina-follow nyo. O, iba lang ang damit niyan, pero pag hubad nyo, dilaw yan. O kaya mag-iingat ha. Ito na naman sila mga bossing. Kaliwat ka, antindi pa naman nitong mga dilawan. Kapag ka, ano talaga to, bumirada to mga to in all angles.
Ngayon lang na natin nakikita yung ganitong klaseng push na mukhang uh, hindi naman talaga galing sa taong bayan, kundi galing sa mga politiko. At uh, yun ang isang dahilan kung bakit uh, tinututulan namin yung uh, proposal na magkaroon ng People's Initiative para amendahan o palitan o i-revisa ang konstitusyon.
Parang hindi naman economic provision lamang yung uh, tinututukan. Um, kapag binuksan yan, marami nang pwedeng uh, baguhin. At dun pa lang sa pinupush sa People's Initiative ay pinapahina na natin yung checks and balances.
They believe that instead of Chacha, the
So, so ngayon, ito nga, ito nga ang pinagtataka namin sa inyo mga dilawan tae kayo. Ito ang hindi namin maintindihan. Kasi kung ang inyong pinaglalaban i-check and balances. Kasi dati, kayo eh, yung check and balances eh. Dati merong administration tapos nandiyan dyan yung mga dilawan eh.
Gets ninyo? It's been, it's been, ano eh, it's been a while na kayo talaga yung muka ng oposisyon. Kaya nga takang-taka kami, nung umupo si Marcos, putya, naglaho kayong lahat. As in, pati yung mga rally-rally nyo nawala. Kaya hindi namin maintindihan, putya yan si Renato Reyes. Humaba na yung baba nun kaka tuligsa sa gobyerno. Kahit sinong gobyerno tutuligsain nung animal na yan. Pero takang-taka ka, bakit ngayon wala si Renato? Oh, wala din masyado yung sila Satur Ocampo. Hindi masyado silang nararamdaman bukod lang dun sa tatlong aktivistang congressman, sila lang. Pero yung mga nasa kalsada na talagang nandoon sa ground na nanghihikayat sa mga tao na mag-aklas, wala sila ngayon. So yun yung hindi natin maintindihan. Kung inyong uh, battle cry ay ang advokasya nyo ay walang check and balances, ngayon wala talagang check and balances. Ni walang tumataas ang kamay para maging oposisyon eh. Si P R R D nga lang yung parang tumatayo na oposisyon pero hindi pa siya tinatrato na oposisyon eh. Kayo yung mga talagang staunch na mga critics talaga ng kahit na anong gobyerno, takang-taka kami. Bakit wala kayo ngayon? Oh, so hindi natin alam kung ano ang play ng mga to. Siguro nakita nila na the, the new administration is uh, parang uh, para siyang, alam mo yung ticking time bomb na anytime pwedeng mag-fail, sumabog at mag-fail para maka ano sila rebound. O kaya sabi ko nga sa inyo, ingat-ingat kayo rito sa mga to ha, lalo na may platform ang mga to. Bagamat yung media natin ngayon, naniniwala tayo na alam mo na may ambon galing sa mga kinauukulan, ang totoong kakampi ng media, itong mga to. Kahit walang ambon yung mga yan, putya, merong media mileage lagi yan.
Government should focus more on the pressing problems of the country.
Imbis na pag-awayan ng Chacha, our leaders must address the real issues our people have to face every single day.
Lambot, di ba? Instead pag-usapan yung chacha, our leaders must ano, ganito, ganyan. Pero dati, grabe dati kay Duterte yung mga yan. Oo, imbes na ganito, imbes na ganyan, dapat mawala na yan. Di ba? Dati ganun sila pag nagsalita kay Duterte, pero ngayon malumanay. Instead of the economic provisions and instead of chacha, oh, we should solve the issue of the country, which is hunger.
Kaya sabi ko nga sa inyo, ibang klase talaga ang panahon ngayon. Hindi mo malaman kung ano takbo ng isip ng mga polit- mga politiko.
Ang sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin, hunger, poverty, criminality, corruption, lack of income and employment, and access to fair and equal justice.
Dati, pag si P R D yan, talagang passionate na passionate. Corruption! Peace and order! Presyo ng bilihin! O ganun sila magsalita nun. Pero ngayon, very calm.
Therefore, they said, the necessary steps will be taken so that the Chacha does not continue and to further strengthen the freedom achieved during the past EDSA revolution.
Kung itutuloy nila yung People's Initiative ay malamang aabot yan sa Korte Suprema. Nandyan yung issue ng um, walang enabling law, nandyan yung issue kung uh, pwede bang
Alam mo, the reason why <laughs> medyo parang halos ayaw, ayaw, uh, ayaw nilang uh, pag-usapan itong People's Initiative na ito. Kasi ang nag-o-oppose this time is si P R D. Si P R D nagigil nagigil nitong mga ito na feeling nila if they will speak up and uh, harangin yung People's Initiative dahil alam mo na medyo talagang hindi siya uh, okay para sa ating bansang Pilipinas dahil hindi siya normal na nangyari, siya ay pinwersang mangyari. Oh, so ayaw nitong mga to hanggat maaari magsalita tungkol dyan because nabibigyan ng credit si P R R D. Oh, maniwala kayo sa hindi, ah, mangyari ng lahat, wag lang yun.
magkaroon ng revision sa ilalim ng People's Initiative. At mismo yung issue ba na pwede bang hindi galing sa taong bayan yung uh, initiative na baguhin ang ating konstitusyon.
Yan, palakpakan. Oh, dahil dyan, oh, eh, ano natin, itigil na natin yan si Diokno.